Oh my God, Mami! Bakit mo ginawa yun?
Makikigalit kunwari si Zoey sa kanyang ina nung nalaman niya na hindi siya tunay na anak ni RJ at niloko lamang sila nito. Sinabihan naman ni Mang Pepe si Moira na ididemanda niya ito ng adultery at mabubulok siya sa loob ng kulungan. Hindi naman papayag si Moira na mabubulok siya sa kulungan, kaya itutudo na nga ni Moira ang kanyang kasamaan. Pinukpok niya sa ulo si Mang Pepe para manatili ang kanilang sekreto ni Zoey. Sobrang natakot si Zoey nung nakita niya ang kanyang Lolo Pepe na nakahandusay na ito sa sahig na wala ng malay. At nataranta na nga sila kung ano ang kanilang gagawin sa katawan ni Mang Pepe, kung paano nila ito ididipatsa na hindi sila masasangkot, at titindi ang kanilang kabang nararamdaman nung tumawag si Annalyn sa cellphone ni Mang Pepe. Kailan matatapos ang kasamaan ng mag-inang Moira at Zoey? Yan ang ating abangan sa Abot Kamay na Pangarap. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.